Posibleng sinaunang kabihasnan sa Pilipinas? Posible kayang may sibilisasyon sa Pilipinas bago pa itayo ang mga piramide ng Ehipto? Sa Batanes, matatagpuan ang mga ijang, sinaunang batong kuta na itinayo ng mga Ivatan. Ayon sa ilang eksperto, ang disenyo nito ay nagpapakita ng advanced na pagtatanggol noon pa man. Samantala sa Tabon Cave sa Palawan, natuklasan ang mga labi ng tinatawag na Tabon Man, pinaniniwalaang nanirahan dito mahigit apatnapu't pitong libong taon na ang nakalipas. Isa ito sa pinakamatandang ebidensya ng tao sa buong Timog Silangang Asya. Kung ganito na katagal ang presensya ng tao rito, posible kayang may mga kabihasnang hindi lang naitala o tuluyang nabura sa kasaysayan? Kung nais mong tuklasin pa ang mga hindi karaniwang kaalaman sa ating bayan, maraming salamat sa panonood. Kung gusto mo pa ng ganitong kaalaman, huwag kalimutang i-follow ang Pinoy Mindfacts. Hindi mo kailangan pilitin. Kung nais mo lang suportahan ang munting channel na ito, isang like, comment o share ay malaking tulong na. Mabuhay ka at mabuhay ang Pilipinas.